Magkakabit naman ako ng pivot pin dito sa Bajaj R E at ito po yung tutorial.
Tips and tutorials.
Tanggalin lang muna natin yung gulong. Tanggalin na rin ang dalawang screw bolt dito sa kanyang drum. Gagamit naman tayo ng pine threads na bolt, gagawin natin tweezer para pagtanggal ng drum. Ikutin lang natin hanggang sa bumaon, hanggang sa lumuwag na yung drum. Kung maluwag na, pwede na natin tanggalin. Gamit naman ng flat screw, pukpukin lang natin yung gilid ng takip para matanggal. Gagamit naman tayo ng socket na labing-siyam, tatanggalin lang natin yung nut ng kanyang axle. Gagamit naman ako ng punsol dito mga idol, pangtanggal ng axle. Iwan ko anong tawag sa inyo nito, basta bolt to ito na malaki na medyo matulis yung dulo. Pukpukin lang natin yung axle hanggang sa lumabas. Tanggalin na rin natin yung anim na allen bolt dito para matanggal natin yung plate. Gagamit pala tayo dito ng allen size. Tatanggalin din natin tong bolt na labing-siyam dito sa kanyang shock. Gumamit nga pala ako dito ng power tools, tapos kinontrahan ko lang doon sa likod ng back wrench na labing-siyam din. Ihiwalay lang natin tong plate dito sa kanyang trailing arm para hindi sagabal pag nag-press tayo ng pivot pin. Magtatanggal din pala tayo ng dalawang circlip dito mga idol. At pwede na natin kunin yung presser. Itong pivot pin presser namin pala mga idol, D I Y lang to. At kung wala ka naman ito, tanggalin mo lang yung manubela at dalhin mo sa machine shop yung kanyang steering column at doon mo na lang ipapress yung luma at bagong pivot pin. Gumamit nga pala ako dito ng slider pin para mas makapasok siya ng maayos dahil medyo malaki yung pin tweezer na nakalagay sa jack. At pagkatapos natin yan i-press, tanggalin lang natin yung lumang pin. At tanggalin na rin natin yung kanyang trailing arm para malinisan at magrasahan na. Tatanggalin nga rin pala natin itong natitirang housing ng needle bearing dito mga idol. Gagamit naman tayo ng socket na labing-siyam. Pukpukin lang natin to hanggang sa lumabas. Lilinisin na rin pala natin tong steering column mga idol para walang alikabok at pati na rin tong trailing arm. Lagyan na rin to natin ng grasa. At ikakabit lang naman natin itong kanyang o-ring rubber dito sa kanyang trailing arm. At ipasok na rin natin tong trailing arm dito sa kanyang steering column. Ilagay na rin natin yung bagong pivot pin. At i-double check mo na rin yung trailing arm idol kung hindi ba baliktad. At pwede na natin simulan yung pag-press para makapasok na yung pivot pin. At silipin na rin natin magkabilang gilid ng pivot pin mga idol kung balance na ba siya at nasa gitna na ba siya. Kung sa tingin mo ay naka-align na ng maayos yung pivot pin, pwede na natin ikabit yung kanyang needle bearing. Lagyan na rin natin ng kaunting grasa yung needle bearing bago natin ipasok. Sa pagpasok naman ng needle bearing mga idol, pupukpukin na natin to ng dahan-dahan. Sabayan mo lang ng pag-alog ng kanyang trailing arm para makapasok siya na maayos sa kanyang pivot pin. Lagyan na rin natin ng needle bearing dito sa kabila. Pupukpukin ulit natin ng dahan-dahan tapos sabayan na natin sa paggalaw ng trailing arm para makapasok na maayos yung kanyang needle bearing sa pivot pin. Hindi nga pala ako gumamit ng presser mga idol sa pagpasok ng needle bearing dahil malambot lang naman ipasok yung needle bearing.
Ang problema kasi pag nag-press ka ng needle bearing, baka sumabit pala yung needle bearing sa pivot pin at hindi mo yun naramdaman. Kaya mas maigi pag mano-mano na lang yung pagpasok ng needle bearing. At pwede na natin lagyan ng circlip yung magkabilang gilid. Ikabit na rin natin na maayos yung kanyang o-ring rubber. At pwede na natin ibalik ang backplate at higpitan lang natin yung apat na allen bolts dito. Lagyan na rin natin ng grasa ang ilalim ng trailing arm at ipasok na natin yung kanyang axle. Pukpukin lang yung axle hanggang sa madiin siya na maayos. At pwede na natin ibalik yung trailing arm dito sa kanyang shock. Ipasok na rin natin yung kanyang labing-siyam na bolt, pati yung kanyang plain washer at nut, at pwede mo na higpitan. Ilagay na natin yung plain washer dito sa axle, pati yung kanyang nut, at higpitan na rin natin to. At pwede na natin ibalik yung kanyang takip. Pukpukin na rin natin yung takip hanggang sa bumaon. At ganyan lang mga idol, pwede mo na ibalik yung kanyang drum at gulong. Paki-react na din sa video ko mga idol at paki-follow na rin ako. Baka may magustuhan ka sa susunod na D I Y tutorial ko. Salamat!